Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang mga alaga nating mga aso ay masayang kasama dahil hindi talaga tayo iiwan kahit saan tayo pupunta, nakasama sila. Maraming naitutulong ang mga aso sa mga tao. Sasamahan talaga tayo at mauuna pa talaga yan sila para tingnan kung safe ba tayo, kung wala bang mga ahas dyan sa tabi-tabi dahil ang kanilang mga pang-amoy ay napakatalas. Pupunta pala kami sa sapa at maliligo. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng kalikasan. Iinom yan sila kapag nauuhaw. Ang mga aso ang siyang tunay na tagapagbantay sa kanilang mga amo. Tinitingnan nila ang paligid habang ang kanilang mga amo ay naliligo sa malamig na sapa. Binabantayan talaga nila. Napakaprotektibo ng mga aso sa kanilang mga amo. Kapag ibigay mo sa kanila ang pagmamahal, ay ibabalik din nila ang pagmamahal sa kanilang mga amo. Ang mga aso ay para ding mga tao. Masaya sila kapag nakapasyal-pasyal kasama ang kanilang mga amo. Kaya alagaan natin sila. Mayroon din ditong dahon na maganda na binibigay sa ating inang kalikasan. Napakaganda na may mga alaga tayong aso na handa tayong bantayan at protektahan sa lahat ng mga panganib sa paligid. Ang isa sa mga pinakamaginoo na hayop sa kasalukuyan ay ang mga aso. Maraming naitutulong ang mga aso sa mga tao. Ginagamit ng mga pulis at ng mga gwardya ang aso dahil matalas ang pang-amoy nito at pwede itong makakaamoy ng mga bomba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!